Ayun, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang hapon, Pilipinas. Oras na po natin ay 12:05 ng tanghali, makulimlim na tanghali. Narito po tayo sa Tagaytay. At susubukan nating bumiyahe ng ganitong araw. Ngayon po ay Linggo, <clears throat> 19 na araw sa buwan ng Mayo 2024. Opo, binabaybay po natin itong Tagaytay Nasugbu Highway. Kayo ba ay nasasawa na sa traffic dito sa Tagaytay? Kayo ba ay naghahanap ng alternatibong ruta na madadaanan paluwas ng Maynila? Baka po sakali na makatulong sa inyo, ito pong ibabahagi kong alternatibong ruta na ating pong dadaanan para makaiwas sa traffic dito sa Tagaytay. Alam naman po natin na busy itong area to. Eto, konti lang yung tsatsagain nyo dyan sa may Twin Lakes, no? Kapraso lang naman yan. Then, paglampas po natin dito sa lugar na ito, mayroon po tayong kakaliwaan na alternatibong ruta papunta po ng Maynila. Ayan, nakita nyo yung ano, traffic, di ba?
Kahit po linggo ay nakita nyo matraffic, no? So hahanap po tayo ng madadaanan paluwas ng Maynila na walang gaanong traffic o walang traffic. Kaya sana sundan nyo po itong ating biyahe ngayong araw. Makatulong po sana sa mga kapwa natin motorista na naghahanap ng ibang madadaanan. <laughs> Mahaba-haba po yung traffic na yan mga kabayan. Dahil ongoing po yung construction ng Tagaytay flyover dyan sa may Mendez. Dyan sa panulukan ng Mendez area, Mendez Junction, no? Nakakita nyo. Mahaba-haba na rin pala itong tsatsagain ditong traffic, no? Nako. Ay bumibili ng mga karning kalabaw at saka baka. Kaya pala traffic. Palagi na. <laughs> Ayan, kakaliwa na tayo dito sa may Alfonso Welcome Arc, mga kabayan. Yan, nakita nyo are. Hindi kayo masyadong maliligaw dahil yun nga, matraffic yung lugar dahil maraming bumibili ng karning baka sa kalabaw, no? And then ayan, laki-laki. Welcome Alfonso. So, itutuloy-tuloy natin itong video as much as possible. Pero kung pwede ay magka-cut tayo para hindi masyadong humaba dahil idedire-diretso natin ito doon sa may Aguinaldo Highway via Tagaytay Alfonso Bypass Road. Yan po yung ating magiging alternatibong ruta sa mga luluwas po ng Maynila galing ng kanlurang bahagi ng Cavite at ng Batangas. Sundan nyo lang po yung ating biyahe. Ang landmark po dito mga kabayan, paglampas po natin ng Shell, medyo magbabagal na tayo, no? Dito, hindi naman masyado nagta-traffic dito dahil mayroon lang ata dito konting talipapa. <laughs> Na alam niyo po ba yung talipapa? <laughs> Sa amin sa probinsya, uso yun eh. Ibig sabihin ng talipapa, yung maliit na palengke, no? Yan. Sa mga hindi masyadong nakakaintindi ng Tagalog.
Ito pong kinaliwaan nating kalsada ay Luksuhin Mangas Road po ata ito, kung di ako nagkakamali. Solid na linya yung nasa gitna kaya hindi tayo basta makalusot, no? And sa isa pa, matao dito sa lugar dahil meron nga munting talipapa. <laughs> Ayan. Dito lang bahagi nagkakaroon ng pagbagal ng daloy kasi nga ayan, no, Alfonso Public Market. Hindi pala talipapa. Talagang palengke pala talaga. <laughs> Sorry na, mali naman ako. Excuse me. Okay. Eh, tawid na kuya. Yan, si tatay. Ayan, nakikita nyo yung shell. Ito yung shell sa left side, di ba yan, no? Tapos mayroon diyang parang hindi ko matandaan kung anong establishment siya. Titingnan natin, no? Para lang po mayroon tayong guide sa ating pong paglalakbay. Hill Creek, yon. Hill Creek. Hill Creek, yan. Paglampas po niyong Hill Creek na yan, eh, medyo magbabagal na tayo dito. Ayan, ha. Tapos, kakanan tayo dito, ha. Medyo magbagal na kayo. Ayan, oh. Reduce speed, natakloban lang ng bakod. Yan. Ito na po yung Tagaytay Alfonso Bypass Road. Dito po yan, mag-uumpisa sa Luksuhin Mangas Road. Then dadaan tayo ng Sambal. Tapos, Ginhawa North. Tatawid po tayo sa Patutong Malaki North. Then, dediretso tayo dyan sa Maitim, Barangay Maitim.
Diyan na po yun, malapit na sa Aguinaldo. So sundan nyo lang po yung ating biyahe dahil eto pong bypass road na ito, hindi pa ito tapos na tapos. Titingnan natin kung mayroon pa tayong natitirang baterya doon sa ating drone, no? Yung pong nag-iisa-isang right of way na lang na hindi na <laughs> siguro ongoing pa yung ano negotiation dyan, ano, yung sinasabi nila na pinyahan. Pero bago dumating doon, kakanan na tayo ng Maglabi Drive. Apo. Laking tulong sa ano nito, no? Kasi nga yung Mendez Crossing ay, sabi ko nga po sa inyo, ginagawa yung flyover, yung kinoconstruct yung flyover. Kaya expect nyo po yung heavy traffic dyan. Then maging yung mga pupunta po ng kanlurang bahagi ng Cavite sa Batangas, no, pabalik, pwede nyo rin po itong gawing alternatibong ruta. Napakabilis ng biyahe dito, lalo na nga sana kung ito po ay tapos na tapos na, no. Kaso yun nga, may natira pang isang right of way na ongoing pa siguro yung negotiation. Ayan, pwede sana tayong dumiretso dyan, pero babaybayin natin itong no, itong bypass road. Pwede sana dyan, pwede. Para lang makita nyo. Ayan. Nakalagay po dyan to Manila, ayan, no. Etong pakaliwa ay papunta po ng Mendez yan. <clears throat> So hindi na po tayo kukuha ng aerial shot, mga kabayan. Kasi tingin ko hindi na obra yung ba't ba ayaw magsialis tong mga boss natin to. Ayan, to Manila, oh. Nakita nyo. Ito po ay Maglabi Drive. Dahil putol pa nga po yung lugar na yon. Hindi pa siya dugsong, no? Kaya hahanap tayo ng alternatibong daan para matuntun uli natin yung kadugsong. Ayan, dire-diretso lang tayo. Then pagdating dito sa gitna, kakaliwa tayo ng Ginhawa Road. Ang labas naman po niyan ay Tagaytay Mendez Road. Nakita niyo yung nilikuan na yon. Ayan, may araw. Pabalik naman yan to Batangas, Alfonso Mendez. Ibig sabihin. Eto, to Manila, kakaliwa naman tayo, di ba?
Madali lang tandaan, di po ba? Lamang medyo tsatsagain nyo yung kalsada rito at hindi ganun kagandahan. Barangay road lang po kasi ito. Ito po ang Ginhawa Road. Ay, tingnan nyo, wow, inangat ng puno yung ano, semento. <laughs> Sa mga gustong bumili ng prutas, marami dito. Sariling ani siguro nila yan. Medyo bibilis-bilisan natin yung biyahe. Uy, shy, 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 shy. Wow. Marami na po nakakaalam dito kasi nga naghahanap sila ng ibang madadaanan bukod dyan sa Tagaytay Nasugbu Highway. Hindi hamak na mas mabilis nga naman din eh. Kahit hindi ganun kaluangan yung kalsada. Mind you mga brother and sisters, no, mga boss, bawal po ang truck dito. Basta yung malalaking sasakyan, only motorcycles at saka mga private vehicles lang po. Nakalagay dun yan sa bukana. Kasi nga, pag pinasok nyo ang bus dito, ay naku po naman. Patawarin pa. Kahit linggo, dami sasakyan ah. Eh, itong advantage natin, maliit yung sasakyan natin, pwede tayong sumalubong. <laughs> Traffic na rin dito, no? <laughs> Ang dami na nang nakakaalam. Kaya sana ay matapos na po yung bypass road na iyon. Aba, ay laking ginhawa sana, hindi nagtitiis sa traffic din eh. Medyo makitid kasi itong lugar na ito.
Residential eh. Buti nga po, ginawa na yung kalsada rito eh. Dati napakalubak na ito. Ibig sabihin, maraming luluwas ng Manila, no? <laughs> Traffic eh. Palabas na po ng Tagaytay Mendez Road yan. Kaya dyan nagkakaroon ng pagsisikip, no? Kawawa naman mga bata, ang init. Wala man lang payong naman na. Ayan, highway na po yung nasa una-unahan natin. At nakalagay dyan, to Manila. Diba? To Tagaytay, kanan. To Manila via bypass road. Oo. Anong bypass road yun? Tagaytay Alfonso bypass road. Mayor's Drive, J.P. Rizal Avenue. Pwede rin dyan dumiretso, kabayan. Pero tayo, kakaliwa tayo dito. Okay, kaliwa tayo dito. Masikip dyan eh. Pero pwede din. Kaya lang, dito tayo sa bypass. Kapiraso lang naman, ayan oh. Yan po yung kadugsong. Kaso hindi pa nga tapos. Tingnan natin kung mayroon tayong aerial shot dyan dati. Yun lang ang papakita natin sa inyo. Ito na yun, napakaluwang, di ba? Ito po, dire-diretso na ito hanggang doon sa Aguinaldo Highway. Tapos yung mga pupunta ng Manila, magbabaya Calax na po kayo dyan sa, ang entry naman yan, dyan sa Silang West, sa Aguinaldo. Calax or Cavite Laguna Expressway. May mga naunang vlog na po tayo dyan sa may, dyan nga, sa Silang West. Then sa Governor's Drive.
Parang nilagyan na rin pathway. Mayroon po tayong vlog dito from Mendez Crossing, no? Dati hindi pa ginagawa yan. Kaya ginawan po natin siya ng alternatibong ruta, trip guide, papunta nga sa Aguinaldo. Eh kaso ginagawa na ngayon, traffic. Yun po yung i-avoid natin. Saka yung kahabaan na yan ng Tagaytay na Sugbo Highway. Ano kayang meron din eh, pagkaraming sasakyan? Naliligo sa ilog? Eh, hindi nga. Yan na po yung mga girders na gagamitin sa kung saan. Ah, dito yan, sa tulay ditong ginagawa. Ayan, diretso lang tayo. Kasi yan naman, bukas na yan. Nung nakaraan, pansamantalang isinara sa mga four-wheeler o sa mga malalaking sasakyan kasi nga meron silang ginawa. At itong tulay, ongoing po yung construction niya. Yan yung mga I-beam mo. Ito yung mga tulay na kakaiba yung mga ginagamit nila na ano, kadalasan bakal. Ayan yung mga I-beam mo. Ayan, tingnan nyo, ayan o. Inumpisa na. Diba? Marami na rin nakakaalam, kabayan. Oo, ganun talaga. <laughs> Share the road, ika nga. Tapos yung isang tulay dito, tila ginagawa na rin. Ayan, may nakita tayong boring machine. Siguro ang boring na maging operator dyan, ano. <laughs> Joke lang po yun, no? Sa yung maglalagay ng mga poste, mga pundasyon ng poste. Oo, ayan. Pinaluluang na rin yung tulay kasi nga dala ng pangangailangan. Oo.
At yun talaga yung standard na luang niya ng kalsada niya. Tapos ito lang ang bypass road na mayroong bike lane sa magkabilang gilid. Para sa safety ng bike lane, mga bikers, kaya no, nilagyan siya ng concrete barrier na mayroong pintura na black and white. Yan naman po, pag nakita nyo yan, palatandaan niya na nasa Tagaytay Alfonso Bypass Road kayo. Oo. Then dito, tatawid tayo ng Crisanto M. De Los Reyes Avenue. Pag pumunta po kayo ng kaliwa, papunta po ng Amadeo yan. Kung gusto nyong bumili ng masarap na kape. Pagka kayo naman ay kumanan, aba, ay pupunta ng Tagaytay yan. Pero tayo, dahil pa Manila nga po yung tumbok natin, ay tayo'y didiretso kabayan. Oo. Yan. Medyo malayo-layo yung ginala natin ngayon. Galing po tayo ng, doon tayo nagtapos yung huling vlog natin sa Magallanes, sa Cavite. Sinundan natin yung alignment ng East-West Lateral Road magmula po dyan sa boundary ng Bailen, saka ng Alfonso at saka ng Indang, no? Parang ang ganda nung ginagawa rito establishments, no? Ayan, no? Para pag hindi Chinese, Japanese yan. Tapos Korean pala, ano? <laughs> Wala akong tinamaan. <laughs> Woo! Magandang hapon, Pilipinas! Tayo ay naglalakbay pa rin dito sa Tagaytay Alfonso Bypass Road. Mayroong nag-comment sa atin kasi mayroon nga namang mga karatula na nakalagay 100. Ibig sabihin, speed limit yun, ano? Abe, makikiramdam po tayo, no? Kung kaya natin magpatakbo ng 100 dito, why not? Pero kung sa tingin nyo makakadisgrasya, abay, huwag natin gagawin yon. Ibig sabihin, yun lang po yung ina-allowed na limit dito. Kasi yung ibang mga bypass road, mga kabayan, para sa inyong kaalaman, abay, pinagdadausan po ng mga drag race. <laughs> Oo.
Bawal yun. Eh, unless ano siya, pinayagan siya ng LGU. Oo. Legal yon. Pero pag yung, di ba, fly by night lang, delikado yun. Nandito na tayo sa Barangay Maitim. Pero literally hindi naman siya maitim. <laughs> Barangay lang po siya. At approaching na tayo sa Aguinaldo Highway. Sa mga pupunta po ng Manila, take Aguinaldo Highway, turn left, then take Calax. Po. So, siguro hanggang dito na lang muna pansamantala yung ating vlog. Ayan, medyo matraffic-traffic na kasi nga intersection na po yan. Intersection na yan dyan sa Aguinaldo. Ibig sabihin, marami nang magsisiluwas sa Maynila ngayong araw. Then isa pa, ay ginagawa po itong kalsada rito. Kaya nakita nyo, nagsisiksikan sila. Isa lang naman ang nakakatagos. Ito pala yung cause ng traffic. Mamaya-maya ako mag-outro ha. <laughs> Naudlot yung ating outro. Kasi nga traffic. Whew. Buti na lang. Diba? Sige boss, pasok. Ipasok mo. So ayun, hanggang dito na lang. <laughs> Maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay. Sana nakatulong ng kaunti sa ating pong mga kababayang motorista, no? Ito pong muli si Kabayang Alex. Sa mga ngayon lang napagawi sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Ito pong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala. Mag-ingat po tayo, lagi tayong manalangin at magpasalamat sa Diyos. See you po on my next vlog, God willing. Hasta bye-bye.